gambayan guys daming gagamit sandang gagambayan oh. sandang gagambayan guys baka nyo guys paglalaban natin to oh. gagamba ito mga laro namin dun guys marami pa dito isang dan mahigit to yan you know? oh. Thanks, thanks nga pala sa nag-orderan ko nito. Si Boss Jeff Tatting. Ayan guys. Gandang gagamba Ha? Malabo na kasi. Guys. Malawang lang itong lalagyanan Oh. Ito, wala pang gagambat. Ilalagay pa natin to guys. Ito. Yan, yan. Ito, may gagamba na, oh. Isang gang may gigan, guys. Ito pa, mayroon pa dito. Pero, mayroon lang buksan, eh. Wala. Ito lang, lang na buksan natin, guys. na guys. So, yan. Hindi nagsikakainan pa yung iba Oh. Wala, naglalaban-laban na sila. Yan guys. Gutom na gutom na sila. <tap> okay. okay peace out Bukas sulit guys papakita ko yung, kung paano sila maglaban okay Babush